So ayun ano, magandang umaga mga kapising, at today is Sunday. Ngayon magpi-fishing kami doon sa Valenzuela mga kapising. Bali kasama ko yung tiyuhin ko na si Tito Mar, tsaka si Tita Sally, si Kuya Arman, tsaka si Kuya Arce, tsaka ako, tsaka si AJ. Bali maaga tayong gumising mga kapising para magbiyahe papunta doon. So bali hinintay na lang natin sila. Nakaready na yung mga gagamitin natin mga kapising. Mga kapising, at nakaready na nga yung gagamitin natin. Ayan mga kapising. Dahil tayo <clears throat> magpipishing sa Valenzuela mga kapising, at ang target fishing natin ngayon, bangus. So bali Paypan mga kapising yung pupuntahan natin, at doon nga may bayad nga yung huli natin mga kapising. At so tingnan natin mga kapising kung tayo papalaring makahuli doon. So stay tuned kayo dyan mga kapising, at update ko kayo mamaya kung nandun na kami. So ipakita ko sa inyo yung biyahe namin papunta doon mga kapising. So ayun muna mga kapising. At kung ikaw ay bago sa aking channel mga kapising, baka naman pakisubscribe mo na yan at pakihit mo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na i-upload ko kagaya nito mga kapising. So ayan. Bye! Ayun na nga mga kapising, ano, bali nandito na kami sa spot, malapit na. So bali nasa Valenzuela na kami. Ando doon yung spot sa kabila mga kapising, at bumibila kami din ng pamain mga kapising dito sa Alfamart. So bali nagpunta na kami doon mga kapising, naghahanap lang kami ng ano, ng mabibilan dito ng uling. So update ko kayo maya maya mga kapising. Malapit na rin kami. Konting ano na lang. So andun pa sila Tito Mar, sila Tita Sally, si Kuya Arce. So ayan, kasama natin si Kuya Arce. Yan. Alright. Yun, no? <laughs> Kaya may bili lang na kami ng pain dito mga ka-fishing. So bali dito nga sa Alfamart.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Hey, nice fishing spot. Recommend by jeff02 TV.
Alright, thank you. <laughs>
<laughs>
Oh, shout out yung mga anak mo.
Oh, shout out Nico, Jasper, Mark, Megan, Nawal, and Mariam.
Alright, thank you.
Fishing time.
Yes.
<laughs>
<laughs> Okay na.
Alright.
Bye. Mga fishing. Alright. <laughs> Kaset up na kami. <laughs> So bali yan, nakatataw na yung pamingwit ko mga ka-fishing yan. Yan. Yan si Kuya Arman, nag-set up pa. Tito Mar, ayun, nakataw-taw na ron. Yan.
Alin ba ilalim niyo? Kahit ano.
Tapos ando si AJ mga ka-fishing, yung batang kasama namin noon sa...
Kung ano gusto mo ito ba?
Pero sila doon mga ka-fishing, nakakahuli na sila doon. May huli na si Kuya kanina, hindi lang natin na-videohan. Kasi nag-ayos pa tayo ng pamingwit.
Kabay sa mo boy.
Oo. Ayan, hugutin mo lang, hugutin mo lang dito. Dito, parang paangatin mo. Ayan, ayan.
Ito na.
Ayan. Palta may palutang kaya, yung malaki. Maganda dyan, malaki palutang.
So ayan mga kapising, sa ngayon wala pa kaming huli. Medyo alapan daw eh. Update ko kayo maya maya mga kapising pagka meron na. May dumadawi na. Sumabit yata. So ayan, galing pa po ng ano yan mga kapising, UK. <laughs> Dumayo pa dito sa Kulong para mag-fishing. Bangus hunt siya mga kapising. Siya po si Tito Mar Mendiola, ayan. Area asawa niya, Tito Sale.
Hello!
Alright. <laughs> Shoutout mo sila, Tita.
Peace on! Shout out!
Shoutout mo sila, Tita. Shoutout, Tito.
Shout out kayo dyan sa Oxford!
Alright.
Hello!
<laughs> So ayan mga kapising, bali nga update ko na lang nga kay mamaya pagka may huli na kami at humuhuli na. Mga kapising, oh. Naku, natanggal. Ay, nandun pa.
Andiyan pa yan.
Ayan mga kapising, oh, dali, oh.
Ay, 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 ay.
Nasaan?
Ayan na.
Ay, pa isa. Ay, pa isa.
Eh, paisa, ere, paisa, ere, ere.
Ay, dali, pa isa.
Ere, paisa, nagkasabay na. So ayan mga kapising, sabay na huli na idol, eh.
Ay, pa isa.
Ere, paisa, ay, ay, ay.
Ay, ay, ay. Ito, mababayo ko.
Oh, ayan.
Ayun, oh. Ay, ay, ay. Huli na yan, oh.
Ay, huli na talaga yan.
Huli na.
Uy, saan kayo huli?
Oh.
Magtanggal tayong palutang, Kuya Arman. Magtanggal. Ay, huli rin yun, oh.
Pa isa.
Baka nga nakaangat lang yung ano natin.
Oo, dat ilubog natin. Parang nasa bottom nga.
Ay, ay.
Ay, ere na, bangus, tumar, ere na.
Saan?
Ay, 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 kinukuha nila yung tinapay na nalaglag. Ay, ay. Ayan na sila, oh, kakain na.
Dawi na.
Ay, nulaki mo.
Ayun, laki, oh. Laki, mga kapising, oh. Pagod na, ere pa isa, oh. Ay, ay, ay.
Oh, meron pa yung isa na yan eh.
Ay, ay, ay.
Uy, puro kayo nanonood. Di maghuli kayo.
Ba't nga ganun eh?
Ha?
Ba't ganun?
<laughs> Say, say lang, ay.
Ay, meron yan. Sigurado huli.
Idol, say, say lang, ah. <laughs> Dali.
Huli, huli yan sigurado.
Huli na yan.
Huli na yan.
Marami siyang pamingwit. Ere pa isa niyang pula, eh.
Oh, ayan.
Ay, ay, ay. Oh, malaki din yun. Oo, oh,
Ayun, may pa isa, oh. Ayun, huli, oh.
Uy, ayan na, dalawa oh.
<laughs> Huli, oh.
Dalawa ba yun?
Isa lang, tita.
Isa.
Ang laki.
Dawi na yung bangus.
Hindi, oras ng pakain, kaya nagpapakain yung ano.
Ah, dali na kayo.
Alin? Ayan, Kuya Arce, biwas mo, Kuya Arce.
Ayun na, kumain na.
Ayan mo lang muna. Hindi, ala pa, ala. Ayan, yun.
Meron na.
Ala.
Ayan, nilubog eh.
ala.
Ala. Oo. Oh. Tigil muna sa eksena. <laughs> Ayos na yan, huwag mo na ganyan. Huwag pakit ka rin.
Ayan, ang laki oh.
Ayun, malaki.
Sana all.
Fishing, oh.
Daing.
Fishing.
Daing yun na.
Laki yun, no?
Jay, ba't yan? Ba't sa kanila lang mag-abot?
Hindi naman.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
Fishing, oh, dali, ang laki oh. Dali dito, Mar, oh.
Yeah.
Ayan oh. <laughs> Kaya, alright, oh.
From Oxford. <laughs>
<laughs> Ayan oh. Ang laki oh.
Nakahuli din.
Ayan.
Jeff02 TV.
Alright. <laughs> Ayan oh.
Yeah, Jeff O2 TV.
Please like and
Laki oh.
Oh,
subscribe.
Yes, sir.
milkfish.
<laughs> Laki oh.
Ring the bell button.
<laughs> Ayun oh. Ayos, Tito Mar.
Yeah.
Ayan, ganyan lang, Tito Mar. Ganyan lang, ganyan lang. Tito Mar, yan, yan.
Jeff02 TV.
Ayan, alright.
Yeah.
<laughs> Sige, land mo na dito.
Ha?
Land mo na.
Wala.
Tita, sige.
Oh, dahan-dahan, dahan.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Enjoy mo lang, tita.
Dahan.
Sige. Alright. Oh, huli, Tita Sally, oh. <laughs> Peace on.
Oh, papaksiw.
Ah, di ba? Ah, di ba? <laughs> Ah, ayun oh.
Tanggalin mo.
<laughs> Tagalin mo.
Hindi, inaano ko na. Sabitan na muna nga ako eh.
Ay!
Oo. Ano mo, Kuya RC? Baka makawala. Oh, shout out.
Hello, Nico Mark Jasper, my God.
Yes. Alright.
Fishing time.
<laughs> Yun.
Ay!
Fish on.
Nawal.
Nawale Mario. <laughs>
<laughs>
Hello.
Sige, ano, kunin mo na.
Papaksiw!
Ito, baka masima ka to. Yung pabato to, hawakan mo yung pabato. Ayan.
Oh,
Ito, baka masima ka to. Papalag yan.
Malakas eh, oh.
teka, teka, teka.
Lakas yan.
Hawakan mo to. Tanggalin mo na.
Fish on. Makalapit. Hayaan mo lang lumaban. Oh, ayan oh. Fish on, mga kapising oh. Bangus. Ito, doon ka pumesto sa bandang dulo to. Ayan, dyan. Para hindi ka makawit. Ayan na to, palapit na yan sa'yo. Sige. Oh, ayan oh. Alright. Yun, no? <laughs> Fish on!
Lang.
<laughs> Ayan na, mga kapising, oh.
Peace on!
Yan, oh. Ayan, mga kapising. Ito, huwag mo hayaan lumapit sa ilalim, ha. Ito, ha. Ayan, higi, kidkirin mo, ito, kidkirin mo. Huwag mo hayaan makapunta sa ilalim, baka bumol.
Jeff Auto TV from Oxford!
Alright. Yes, sir. <laughs> Ayan to. Ayan, ayan, dyan.
Nasaan niya?
Ayan, ayan, nakababaw, ayan. Ayan, gito, panlatain mo lang to. Enjoy mo lang. Sige, enjoy mo lang. Ayan na.
Ay, ang laki.
Ayan, malata na. Gito, baba mo konti. Sige, kid-kid. Ayun, laki oh, mga fishing oh. Dali na Tito Mar oh. Oh, shout out.
Oh.
Yun.
Out, Nico Jasper Mark. Oh, there you go.
Yun, oh. Fish on. Alright.
Ang laki, oh.
<laughs> Fish on. <laughs> Yun, ang laki oh. Oh.
Lakas. O, dapatin mo nga yung katawan.
Teka, teka, teka. Teka, teka, hindi ko masyadong hawak.
Ganda ng kaliskis.
Oh, sige, okay na. Okay na.
Silver talaga,
Sige.
Hawakan mo ah.
no?
Oo, sige.
Dadamputin ko ulit yung buntot.
Ang ganda ng kaliskis.
Baka makawala siya eh.
<laughs> Fish on.
Nakaroon ba?
Ayan na.
Sige, bitaw.
Ayan na.
Bitaw.
Ah.
Picture naman. Hawak, hawak mo.
Hindi na, may pera na siya kanina eh. Ayun, mga fishing, landed. Fish on. Ah, dito may ka na para ano.
On.
Oh, isure mo, isure mo.
Sige lang, sige lang.
Yun. Alright.
Ang laki, oh.
Alright. <laughs>
Nakahuli siya. <laughs> Baka usog ka namin. Isang malaki.
Dito, pakita mo.
Eh, buhay pa yun. Magwawala dito.
Baka tumalon. Mamaya, maya, maya, maya ka, mamaya, maya. So, ayan, mga ka-fishing, nakadali Tito Mar.
Maganda, maganda pang
Alright. <laughs> Mga mangilo yun, mga ka-fishing. Mga isang kilo siguro.
mga isang kilo daw.
Malaki. Mga isang kilo siguro.
Mga isang oras pa kami.
Ayun. Alright.
Uwi na.
Fish on, mga ka-fishing. Ayan, okay na. Bye. Papunta lang sa'yo. Sige, tuloy-tuloy mo lang.
Di ba, may pamaksiw yan.
Sige, malaki yan.
Sige lang, basta huli yan.
Ayan oh.
Ayan na! O, tignan mo, mas malaki, malaki.
Oh, laki eh.
Okay na yan.
Ayan, malaki yan oh.
Pangdaing.
<laughs> Hindi yan. Kay Kuya Arce. Ere, ere, ere. Oo. Oo, ayan oh, basahan. Kuya Arman, ayan.
Oh, peace on. AJ boy. <laughs> Alright.
Yeah! Galing ni AJ. AJ palalaki today eh.
<laughs> May habol pa, may habol.
Ayos yan.
May liwanag pa, obra pa.
Babalik niya si AJ.
Ha, ay, yung akin, Kuya Arman. Tiyan mo yung akin, Kuya Arman. Yung akin. Kinikibit. Kinikibit.
Saan yung goma ng ano? Man. Ikutin ko, ano ko na ito isa.
Kinikibit yan, kinikibit. Yan, mo lang dyan to.
Baka mahulog.
Okay na yun.
Dito mo pukol sa'yo, Kuya Arman. Dito kay Tito Mar, oh. Dito ka bumuwesto sa Tito Mar, maganda rin eh.
Dini.
Hindi lang maayos ng setup nung kanina eh. So yun na nga mga ka-fishing, ano, inabot na kami ng alas 6 ng hapon din eh, sa <laughs> spot na to sa, ayan, Tito Mar, oh, solid.
Yan, sunset.
Oh, ayan, Tito Mar, oh.
Ah, tingnan nyo yung sunset.
So ayan mga ka-fishing, palubog na, ayan.
Oo, oh, wala niya sa UK.
<laughs> Iyon.
<laughs> Oo.
<laughs> Dito lang meron niya sa amin, nasa Pinas.
Na kay Jeff.
<laughs> 02.
Oh, oh.
Alright. <laughs> So ayan mga ka-fishing, bali ginabi na nga kami dito. At medyo nagpapataan na lang kami sa oras. Inubos na lang namin ito, konting pain. Oh. Ayan mga ka-fishing. Medyo dito na lang kami dinawi. Yun nga, yung mga nahuli namin kanina.
Ano?
Medyo matumal kaninang umaga. So bali, konti na lang din namimingwit eh, sa bandaron. So ito, si AJ, ayan, maraming hinuli rin. Alright. <laughs> Shoutout mo si ano, anak ni Kuya JP, oh. Oh. Hey, shoutout mo. <laughs>
Oh.
Ito, Sally.
<laughs> Yeah.
Ayun. So, ayan, sino asawa ni Tito Mar.
Mm.
Ayan. Alright. So, bali, ayun mga ka-fishing, maya-maya, pack up na rin kami at tapos na rin kami mag-fishing dito sa Valenzuela. So, dito to kay Aling Nenas Pond. So, pay pond po ito mga ka-fishing. Hindi po libre yung bangus dito. So, kung gusto nyo itong puntahan, eh, tawagan nyo lang yung Facebook page ni Aling Nenas Pond. <laughs> Ayan, alright. Ayan, mga taga-UK yan, mga taga-UK. <laughs> Di pa, dumayo lang mamilmit dito yan sa Pilipinas. <laughs> So, bale niya, mga ka-fishing, ere huli namin. Medyo marami-rami na rin. So, ito yung huli namin, mga ka-fishing. Hindi na masama. Marami-rami na rin babayaran, mga ka-fishing.
<laughs>
<laughs> So, ayan, mga ka-fishing, ayan.
Ah, gumagalaw-galaw pa.
Ayan, buhay na buhay yan, mga ka-fishing. Press na press.
<laughs>
So ito mga ka-fishing, yung spot. Ayan, yung fishing spot. Ayan. Diyan. Gusto nyo magkubo, may kubo dyan. 400 po ito mga ka-fishing, yung kubo na to. So bale yun nga mga ka-fishing, nakahuli naman kayo mga daingin na yan. Tapos yung iba malalaki. So ayun, marami pa sana doon, kaya lang wala na kaming oras. Gusto pa sana namin, kaya lang wala na. <laughs> Gabi na. So palubog na yung araw mga ka-fishing.
Ayan.
So ayan mga ka-fishing, palubog na ayan. So bali marami pa ding nagpi-fishing doon eh, sa may bandang dulo yung mga ka-fishing oh. So bali ito yung entrance. Tapos dito ito naman yung mga kubo-kubo mga ka-fishing. Pag gusto nyo mag-spot dito, ito. Ayan mga ka-fishing oh. So bali ito nga mga ka-fishing, dito kami nakapwesto, dito kami nakakubo. So ayan. Ayan mga ka-fishing, ang lawak nito. Kahit saan kayo dito pumesto mga ka-fishing, malawak yan. So may namimingwit pa dito. Ayan mga ka-fishing, mga Koreano yata yan. So bali yan, meron pa dun mga ka-fishing. Tapos ito. Ayan, yung pwesto namin dito. Dito, ayan, sila Tito Mar, ayan. So ayun, maraming maraming salamat kay Tito Mar tsaka kay Tita Sally. Bali po taga ano pa sila, UK. Ayan, napunta rito sa Pilipinas, nagbakasyon. So nagayang mag-fishing. So dito natin dinala sa Aling Nenas Pond. So kasama natin si Kuya Arman, si Kuya Arce. Ayan mga ka-fishing oh. Yeah. Ayan sila mga ka-fishing. So maganda pa yung huli sana, kaya lang gabi na. Ito yung daan naman papunta ka-fishing doon sa <clears throat> may mga kainan din dito mga ka-fishing pag gusto nyo magpunta dito. Pero mas maganda mga ka-fishing, magdala kayo ng sarili nyong pagkain. Medyo mahal din yung ano dito mga ka-fishing. So ayan na. So ayun. Punta natin mga kasama natin. So bale ito, lakad kayo sa tulay na to. Nung nakaraan, kung naalala nyo yung vlog ko doon mga ka-fishing, nandun ako sa kabila doon. Ayun mga ka-fishing, yung marami tayong hinuli. Ayun. Ay! Fishon! Naka!
Last minute.
Talagang hinahanap si AJ niyan.
Last minute, ha? Maganda.
<laughs> Yan ang nadali mo. <laughs> Yung sinasabi mong biyak. <laughs> Ano? <laughs> Kaya, alright.
Last minute.
<laughs>
Pero yung pinali.
Ayan. Yun po ang pang-ending namin.
Wala naman din bayad.
So ayan mga ka-fishing, okay na. At kami nagpapasalamat sa inyong panonood. At kung ikaw ay bago sa aking channel, baka naman pakisubscribe mo na yan. Pakihit mo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na i-upload ko kagaya niyan, pag-fishing. So nagkakalapati din tayo mga ka-fishing.
At soon to be, magiging halamanero.
Ayun. Alright. <laughs> Alamanera.
Halamanero!
Kahalaman.
And then, fishing Oxford to Philippines.
Yes, sir. Alright. Thank you, thank you. Ayun, maraming salamat, salamat po kay Tito Mar, kay Tita Sally. So, ayan. Galing pa sila ng UK, Oxford. Tapos, andito sila sa Pilipinas para mag-fishing. Ayun, enjoy naman mga ka-fishing. Ayos naman. Sinulit namin yung isang araw na ito.
Na-late lang ano.
Medyo late lang kami dinawi. Nakahuli kami ng isa ng umaga. Hindi na nasundan. Umulit ngayong alas 5. <laughs> Tayo mga ka-fishing, yan. Ha. Kaya nga eh. Mga ka-fishing, huli namin.
Ayan.
Ayan, huli namin mga ka-fishing. Oh. Galing na yan, yan. Ayan po, may
Dito lang kayo, pasyal lang kayo.
Fishing from UK to Philippines.
Yun. Alright.
Ito ha. Subscribe Jeff02.
Yun.
Okay po. Dito ha. Pag kailangan nyo ng mga fishing spot, just here.
Dito kay Aling Nena.
Aling Nene.
Yun. Ay na ha.
Ay,
Bye. Yun.